Yes, ngayong oras na ito, Erwin, inaaasahan tapos na ang morning voting ng mga cardinal sa Sistine Chapel. Dalawang rounds ng voting yan, ano? At since wala tayong nakitang usok kaninang ilang oras ang nakakaraan, ibig sabihin nito, wala na namang naboto for the first round at least, no, of the morning voting. Pero anumang oras ngayon ay inaasahan na ring lumabas ang usok dyan sa Sistine Chapel. At malalaman natin mamaya, mga alas 12 ng tanghali dito o ilang minuto na lang mula ngayon kung puti ba o itim na usok ang lalabas o nakaboto na ba sila ng 77 boto, nakakuha na ba ng 77 boto para magkaroon ng bagong Santo Papa. At 6:30 ng gabi dyan, which is just about now, Erwin, ay babalik na ang mga kardinal sa Casa Santa Marta. Ito yung kanilang hotel dyan sa loob ng Vatican para sila'y mananghalian, at kung wala ngang inconclusive ang vote ng morning ay babalik ulit sila sa Sistine Chapel ng bandang alas 3:30 ng hapon dito o 10:30 ng gabi dyan sa Pilipinas. Kasama rin natin dito si Roma para tutukan ang storyang ito, ang ating church correspondent na si Joey Villarama.
Magandang tanghali sa iyo, Cherry. Magandang gabi sa inyo, Erwin.
Alam mo, Joey, nakatutok ngayon ang buong mundo dyan sa chimney na yan, ano, kung puti na nga ba ang lalabas na usok. Sa mga oras na ganito at sila'y nandun na sa loob ng Sistine Chapel, ano ba ang alam natin na pinag-uusapan ng mga kardinal? What do we know that's happening inside the Sistine Chapel?
Alam mo, Cherry, mga kapatid, simula na nga sinambit ang mga katagang extra omnes o everybody out sa Sistine Chapel kahapon, ay wala na tayong komunikasyon, wala na tayong alam sa mga nangyayari sa loob ng Sistine Chapel. Ang tanging link lang natin o ugnayan natin sa mga kardinal ay ang usok na lalabas sa chimney. Kung lumabas ang itim, ibig sabihin unsuccessful, at kung puti naman ay may nahalal na Santo Papa.
Pero syempre, Joey, halimbawa ngayon magla-lunch break sila, no? They will go, babalik sila sa Casa Santa Marta at mag-uusap-usap sa isang lamesa. Halimbawa, meron kayang nangyayaring kumbinsihan sa kanilang mga kapwa kardinal para botohin ang isang partikular na pangalan?
Along the sidelines, definitely meron yan habang nagla-lunch sila. Although hindi nga natin malalaman dahil may oath of secrecy, pati yung mga nagsisilbi sa kanila sa Santa Marta. Pero meron yan tiyak na pag-uusap siguro habang nagkakape, may nagsisigarilyo din kasi merong pag-uusap-usap to mobilize a certain candidate.
Lalo na pag ganitong malamig ang panahon, ano? Pero meron din kasing kailan ba ang target ng mga kardinal para makahalal, ideally, no, the target date para makahalal ng Santo Papa?
Ang sinasabi nila, if you base it on history and tradition, dapat hindi tatagal to ng 3 days. So may nagsasabi na baka bukas ng gabi, Huwebes ng gabi rito, ay meron ng bagong Santo Papa. Pwede itong tumagal pa hanggang Friday. Maximum is Sunday. Pero the definite thing is, the sure thing is, gusto nilang magka-Santo Papa bago mag-Holy Week, which is March 24.
At meron din silang hinahabol sa isang tweet ng isang kardinal Na si Cardinal Dolan, ano, mula sa New York. Sumulat siya sa mga pari sa New York bago sila isinara yung kanilang komunikasyon sa labas ng Vatican walls ay ang sabi niya, baka daw Thursday ng gabi ay pwede na silang makapaghalal. O yun yung prediction niya, no, Thursday ng gabi. Dahil meron silang hinahabol na Feast of St.
Kung by Thursday ng gabi meron na, ang malamang niyan ay ang installation ay sa March 19, which is the Feast of Saint Joseph, ang foster father ni Jesus, na siya rin ang patron ng Universal Church.
Joseph.
So may significance yun in the sense na humihingi sila ng proteksyon o gabay kay Saint Joseph.
Cherry?
At saka ano pala yun dito, no, Erwin at Cheryl, yun ay isang holiday dito sa Italia dahil
Parang
Cherry,
yun ang
Father's Day, no?
Joey?
Father's Day sa kanila dito. Kaya ang sinasabi nila, magandang maging yun ang maging date, ano. May katanungan kayo? Yes, go ahead.
Yes, Cherry, tanong lamang natin ano ang naging reaksyon ng mga kababayan natin dyan na Pinoy na nag-abang din na may isang Pinoy, ito nga si Cardinal Tagle, na matunog na magiging Santo Papa?
Go ahead, Erwin.
Ano ang reaksyon nila dyan?
Alam mo, Erwin, tayo dito, marami tayong kasamang mga foreign correspondents. Ano? Tinatanong nila tayo, kami ni Joey, nakakuha kami ng mga tanong mula sa kanila. Paano ba daw i-pronounce ang surname ng ating kardinal pag nalaman nilang taga-Pilipinas kami? Dahil kailangan daw nilang sabihin ng tamang pronunciation kung sakaling siya na nga ang maproklama bilang Santo Papa. At ang pagpapahayag naman ng international media ng pangalan ni Cardinal Tagle paulit-ulit, nasa mga dyaryo pa rin ito ngayong umaga dito sa Italia, eh nabubuhayan, no, at nagkakaroon ng malakas na pag-asa ang mga Pilipino dito sa kanyang sanay pagkakapanalo. May nakausap tayong mga ilan, pakinggan natin ang sinabi nila.
Filipinos, especially as Filipino Americans, an opportunity to really feel proud about our heritage and also about our faith.
Well, I will not be shocked kasi alam mo naman tayong Pilipino, pagdating sa relihiyon, mayaman tayo.
Yes.
Mukhang natatanggap natin na balita ngayon na Cherry ay itim na usok ang lumabas sa Sistine Chapel chimney, indikasyon na walang nahalal na Santo Papa mula sa first at second round ng balloting ngayong umaga. So ang ibig sabihin niyan, babalik ang mga kardinal mamayang hapon sa Sistine Chapel para ulitin ang pagboto nila.
So, yun, ano, so mamayang 3:30 definitely there will be another round of voting mamayang hapon. Dahil nga kakalabas lang na balita na itim Na usok ang lumabas ngayon mula sa Sistine Chapel. Kaya lang nandito kasi tayo, Erwin, ano, sa kabilang side ng St.
Natatakpan siya.
Peter's Basilica, medyo andun sa kabilang side na yon yung chimney. No? Pero isa pang maganda rin pinag-uusapan dito ay kung ano ba yung maaring papal name na pipiliin ng bagong Santo Papa. Ang pinaka-popular kasi ay John, ano, followed by Gregory, tapos Benedict. No? So, lahat sila, Erwin, ang sabi nga ng isang Vatican insider, lahat ng 115 mga kardinal na nandyan ngayon sa loob ng Sistine Chapel ay meron nang naisip na pangalan para sa kanila. Para kang mananalo ng award niyan, eh, no? Meron ka ng speech na inihahanda. Pero kasi,
Kasi biglaan yan eh. Pag tinanong ka, dapat may maisagot ka kung anong gusto mong pangalan.
Yun ang unang itatanong sa iyo, no? Isa sa unang tatanong ay kung tatanggapin ba nila ang pagiging Santo Papa tapos ang kanilang papal name. Okay, magbibigay tayo ulit ng update sa inyo para naman sa afternoon voting. Antabayanan nyo lang po yan sa mga live update ng TV5. Mula dito sa Roma, ako si Cherie Mercado.
Ako naman si Joey Villarama. Balik sa'yo, Erwin.
Maraming salamat sa iyo, Cherie Mercado at Joey Villarama. Alam niyong dalawa, abay, ito ang kauna-unahang pagkakataon na isang Pilipino na kardinal ang pinag-uusapan at may tsansa dyan sa pagiging Santo Papa, hindi lamang dito sa local media, kundi sa international media na rin. Maraming salamat sa inyong dalawa dyan, live mula sa Vatican City.